Good morning mga kalaki, good morning po sa inyo lahat at mapagpalang araw sa inyo lahat mga kalaki. Uh, meron lang akong bibigay sa inyong tip na makakatulong kahit papano, lalo-lalo na sa mga katulad kong backyard breeder na uh, nagpuputek yung uh, kanilang area, lalo na ngayong uh, tag-ulan na. Yan. Kaya papakita ko sa inyo kung Uh, ano yung pwede natin gawin para maiwasan yung uh, sobrang putik sa ating lugar. Yan. Kaya tara, samahan nyo ako. Okay, uh, ito po ay, kung makikita nyo po, ito po ay kusot. Kusot po to ng coco lumber. Ito po yung uh, linalagay ko dun sa mga uh, area na maputik, lalo ngayon tag-ulan. Ayan, kung makikita nyo, maputik po yan, oh. Maputik po yung, lalo-lalo na yung ating mga nakalagay sa lupa na inahin o stag. Yan. Ito po ay kahit papaano makakatulong sa lalo-lalo na sa ating mga backyard breeder mga kalaki. Uh, linalagay ko po itong kusot na to doon sa mga uh, scratch pin o kahit ano nakalagay ninyo sa lupa na may manok para makaiwas po sa putik. Dahil po pag ilinagay niyo po itong kusot na to ay sinisipsip niya po kagad yung mga uh, tubig-tubig na naiimbak dito sa ating manukan. Tapos uh, <clears throat> mas madali siyang matuyo at hindi na po ganong nagpuputik, lalo-lalo na yung mga nakakulong natin na nasa scratch pin, at hindi maiiwasan na po natin yung ano, yung mabahong amoy na mamumuo dito sa ating manukan kasi uh, makakapaglagay po tayo ng kusot. Yan. Ito naman po ay kusot na to. Ito naman po kusot na to ay uh, meron pong sa mga ano po to, sa mga hardware na nagtitistis ng uh, coco lumber. Meron pong binibigay lang, meron pong binibigay lang, meron naman pong uh, binebenta. Bali sa akin po ay ang isang sako na fifty kilos, binebenta nila ng uh, ten pesos, may fifteen pesos, depende sa kinukuha na ko, may twenty pesos. Meron naman po akong kinukuha na, na libre lang, binibigay ng libre, basta uh, ikaw yung maglalagay sa sako. Ayan. Malaking tulong po to mga kalaki na makaiwas dun sa ano, magiging maputik na lugar ni mga lugar ninyo. Ayan. Kaya ibibigay, ilalagay na natin mga kalaki. Ayan. Abangan nyo po yung paglalagay ko. Ayan. Wala po akong <laughs> kasama dito. Kaya mamano-mano na po natin. Kaya papakita ko na lang po mamaya sa inyo pag na, natapos natin lagyan ng mga kusot. Yan.
Mga kalaki, ah, naubusan tayo ng kusot kaya kukuha ulit tayo. Ito po, ah, mga kusot po yan. Nag-iimbak na po, walang kusot. Yan, ayan po. Mga kusot po yan. Yan. Nag-iimbak po tayo ng kusot para ah, malagyan natin yung mga ah, area na lagi nababasa, lalo-lalo na ngayon tag-ulan, lalo-lalo na doon sa ating mga sisiw, mga kalaki. Yan, kasi pag hindi natin mga kalaki linagyan ng kusot ay may imbak yung tubig mga kalaki. May imbak yung tubig na pwedeng mainom ng mga sisiw natin, mga manok, kaya lalo magkakasipon yung ating mga alaga. Kaya ito kahit papano mga kalaki, uh, nakakaiwas, uh, nakakabawas ng pagpuputik at nasisipsip pa ng kusot ang mga tubig na nakaimbak dun sa uh, pinagkukulungan natin. Pag umulan, pag hindi ganun malakas, ayos lang, hindi sila magpuputik. Kahit mabasa sila, hindi sila magpuputik mga kalaki. Hindi katulad nung maglalagay ka ng buhangin, ang buhangin pag nabasa, nagiging putik din yon. Lalo-lalo na pag nataihan. Ito mga kalaki, kahit taihan nila, hindi magiging putik yung tain nila. Yan. Kasi sisipsipang, sisipsipin po kagad ng kusot. Yan. Sisipsipin po kagad ng kusot yung uh, ano nila, yung mga tae, mga basa-basang area. At saka mas madaling ano, uh, linisin din po pag may kusot, lalo-lalo na yung mga sisiw natin na nakalapag sa lupa, yung kulungan nila. Yan, lagyan lang natin ng kusot. Mga ilang araw, tanggalin natin, palitan natin kusot para hindi po mag-amoy ammonia. Kasi pag lagi pong basa din ng kusot, mag-aamoy ammonia yan mga kalaki. Kaya itutuloy natin yung kwentuhan natin dun sa ano, sa manukan. Yan. <clears throat> Yun mga kalaki, ah, tapos na tayo maglagay dun sa mga mga scratch pin natin na may kasama, may mga inahin. Saka yung sa sisi, lagayan ng sisiw natin na nababasa din ng ano, ng ulan. Yan. Papakita ko sa inyo. Ayo, ah, linagyan na natin mga kalaki ng kusot. Ang yan, kada scratch pin na nakalapag sa lupa mga kalaki.
Ito kahit umulan, lalo-lalo na kung mahina lang, hindi sila magpuputik. Kung talaga sobrang lakas naman, ah, hindi ganong sobrang putik pa rin. Pero magdadagdag ka na kasi ah, mababasa siya ng husto. Mababasa na po siya ng husto. Yan. Malaking tulong po yan mga kalaki. Katulad niyan, may konting basa, lalagyan natin. <clears throat> Kung makikita nyo mga kalaki, ito ang mga flying pen ko. Yan, may mga kusot yan. Yan, kusot po yan. Tingnan nyo. Kahit mangitlog sila, hindi sila madudumihan ng husto kasi kusot, hindi katulad po nung ah, yan, ah, hindi katulad po nung ibang ilinalagay. Ayan, no. Mga kusot po yan mga kalaki. Katulad nito. Yan. Sipag-sipagan lang ang paglalagay ng kusot. Sa pagkuha ng kusot mga kalaki, may libre naman nakukuha na kusot. Yan, katulad nito mga kalaki, yung sisiw natin, ah, nabasa ng ulan to kagabi. Medyo nagputik. Yan, linagyan natin. O, tingnan nyo mga kalaki. Linagyan natin ng kusot ng kulungan nila. Maiiwasan na pumutik pa yung mga paa nila. Yan. Di ba? Yung pakpak nila, maiiwasan din na magkaroon ng uh, mga putik-putik. Kaysa sa walang kusot, mga kalaki, uh, kada lakad nila, lalong magpuputik na magpuputik, tapos lalo na kung basa, uh, babaho pa yan, tapos maiinom nila. Yun, mga kalaki. Uh, pag nainom na nila, dyan na po magkakasakit yung mga sisiw natin. Mga kalaki, uh, konting uh, tip lang, tips lang para sa inyo mga kalaki. Sa mga katulad kong backyard breeder, ganyan po gawin ninyo sa lugar ninyo, uh, lugar ninyo, lalo-lalo na dun sa mga nagpuputik, para maiwasan po ninyo yung uh, pagiging madumi ng mga uh, manok ninyo, tapos maiwasan yung pagkakasakit. Hindi naman mawawala yung pagkakasakit kasi uh, tag-ulan na. Uh, Siyempre, kailangan natin prevention. Uh, lagyan natin ng mga gamot-gamot na rin. Kaya lang, uh, pag wala po kasing kusot, pwede magputik na magputik yung lugar nila. Uh, dudumi ng husto yung balahibo nila, paa nila. Pag dumikit sa balahibo yan, masisira na po yung mga balahibo nila, lalo-lalo na sa mga stag, di ba? Sa mga inahin, lalo-lalo sa sisiw. Pag sa sisiw po, nalagyan na nalagyan ng bala, ang balahibo nila, diyan na lalo magkakasakit sila, di ba?
Tapos ah, papangit yung balahibo kasi yung putik na yan, pag kumapit sa balahibo, ah, nakakalagas ng ano yan, nakakalagas ng balahibo mga kalaki. Kaya kahit papaano matutulungan ng kusot yung ah, pag-iwas na pagiging ah, maputik ng area. Yan. Kasi nasin-, sinisipsip po agad ng kusot yan mga kalaki, kaya sinisipsip ng kusot yung mga area na basa-basa. Yan, kung makikita nyo mga kalaki, di ba, pinakita ko sa inyo dito sa ah, video natin yung kulungan ng sisiw, makita nyo malinis sila. Pero halos araw-araw umuulan dito. Pag nabasa po sila ng gusto mga kalaki, nabasa ng gusto yung kusot, magdagdag na lang kayo ng kusot yan. Tapos mga ilang araw, ah, pwede nyo silang walisin. Mabilis silang walisin mga kalaki. Ah, huwag nyo rin patagalin ng gusto. Pag nakikita nyo basang-basa na talaga yung ano, wag, wag na kayong dagdag ng dagdag. Walisin nyo, palitan ng bago para kasi pag basang-basa na yung kusot mga kalaki, kasi sinisipsip nga na sinisipsip yung mga ah, tubig, siyempre nag ano yan eh, ah, nababasa din sila ng gusto. Pag nabasa sila ng gusto at hindi niyo pinalitan, yan, magkakasat pa rin yung mga sisiw natin kasi yung dumi nila hindi na masisipsip nung kusot. Kaya palitan nyo, linisin nyo, walisan nyo. Madaling walisan niya mga kalaki, madali lang walisin yon. Kaya yung kusot na yon, madaling tanggalin. Kaya palitin nyo, palitan nyo po ng bago. Yan. Tapos sa uh, pag nalagyan nyo ng bago at medyo tuyo-tuyo pa, kahit mabasa, kahit uh, umulan yan, dagdagan nyo po uli. Mga ilang araw, linisan nyo na uli. Yan mga kalaki. Kahit papano, ah, ang laking tulong na hindi po magputik yung lugar natin. Dahil sa pagpuputik na yan, dyan nagkakaroon ng sakit yung mga sisiw natin, mga manok. Pag nakainom ng ah, ah, tubig ulan na lalo-lalo na yung mga inapakan na nila ng inapakan, tapos ah, biglang magpuputik, hindi kaagad kayo nakapagpainom, automatic iinumin kaagad ng ah, mga alaga natin yung nakikita nilang tubig, lalo nang kung uhaw na uhaw sila. Yon mga kalaki. Sana kahit papano nakatulong tong ah, vlog na to. Sana i-share nyo po mga kalaki para mas marami makakita at mas marami yung ah, magkaroon ng idea na lalo-lalo na sa ating mga backyard breeder mga kalaki. Kasi sa farm na malalaki mga kalaki, hindi naman ganyan. Karamihan lang po sa ah, backyard farm na nakikita ko talaga yung problema ng ah, pagpuputik yan mga kalaki. Yan, hanggang dito na lang mga kalaki, at maraming salamat sa inyo. God bless. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating ah, YouTube channel, Master Lucky T V, ang aking ah, Facebook page po, mga, mga kalaki, ay Lucky Temple. Yan, pakipollow nyo na lang po ang aking Facebook page at pagdating ng July, lahat po na nakapalo sa pi- uh, Facebook page ko ay ako po ay mamimigay po ulit ng mga inahin. Lalo na ta- taon-taon po natin ginagawa yan mga kalaki, yung pagbibigay ng ah, inahin, lalo-lalo na sa darating na birthday ko. Yan, kaya ah, swerte, marami na pong sinwerte na nakakuha. Lalo-lalo na mga pure. Pag may mga pure, ayun, binibigyan, pinamimigay po natin. Dalawang inahin po pinamimigay natin mga kalaki kada ah, July na magbago ako mag-birthday. Ah, bobola na po tayo. Yan. Basta ah, makikita nyo po sa F B page ko. Ah, kaya ah, i-follow nyo na po ako para makasali kayo. Ayun. Maraming salamat and God bless. Hanggang dito na lang. Thank you.